Good morning, guys. Nung Monday, pumunta kami ng school kasi nga brigada. Kaso, ano daw, hindi natuloy. Gawa ng bumagyo na nung Monday. So ngayon, babalik kami ulit ng school kasi brigada <laughs> ulit. Magbibrigada kami. Friday na ngayon, guys, and Monday may pasok na sila. So kailangan na natin silang tulungan. Dahil ang alikabok ng classroom nila, nakita namin doon. Nakita namin doon ang alikabok. Nag-aalmusal lang pala kami ngayon. Si Princess, champurado pa rin yung inalmusal niya. Ako ito. At saka biskwit. Ubos na yung biskwit eh. Tsaka kape. Dito na kami sa loob ng room. Grabeng alikabok. So, kailangan talaga namin magbasa dito. Wala tayong ano, guys. Wala tayong timba. Sobrang alikabok. Ito, ikabit natin to. Kuha na kayong tubig. Lagyan ng sabon, powder, para makapagpunas na tayo ng ano, upuan. Wawalisin ko muna yung sahig, tapos babasahin natin yung sahig, tapos pupunasan natin yung mga lamesa. Unahin muna natin yung mga lamesa. Ha? Kukuha kayong tubig kasi para makapagpunas tayo ng ano. Grabe, alikabok. Ayan o. Dito kami sa bago room nila, grade 10. Wala, ang ingay. Kasi andito yung mga ano, daanan ng sasakyan. Pero mahangin. Nak, masisilip mo ako dyan, oh. Silip mo ako dyan. Tawagin mo ako, Mami! Dyan, oh. <laughs> So mag-start na tayo magwalis-walis dahil baka hapon na tayo matapos dito. Sobrang alikabok. Linis-linis muna tayo. Ah, thank you kay Nestor. May pasalubong akong bag from Boracay. Nagbakasyon kasi siya sa Boracay. Tas yan, may pasalubong akong bag. Yee, tapos na kami. Nakapag-floor wax. Nag-video ka kanina? Hindi, hindi ka nag-video kanina.
Malinis na, nakapaglinis na kami. Wala nang alikabok. Kanina grabe yung alikabok eh. Ay, ang kamay ko, grabe ang dumi. Ang dumi ng kamay ko. Anong binaba nyo? Ah, basura. Tapos na. May bisita kami, oh. <laughs> Gagawa ako ngayon ng merienda namin ngayon. May kanin, tapos century tuna. Tinanggal ko lang yung sabaw. Tapos lalagyan natin ng... Ayan. Lalagyan natin ng mayonnaise. Nagpadagdag pa ako kay Princess ng mayonnaise kasi baka kulangin. Ang dami kasing rice. Tsaka Cheez Whiz. And meron tayong nori. Baked sushi. Gagawa ko ng baked sushi. Yung merienda namin. Wala sa
Tomorrow.
Bigla kaming nagkasakit. Nagpabili si Princess ng ano, Fisherman's Friend na inuubo kasi siya. Tupiin ko dun. Tapos bumili. Oo, alikabok kanina sa school, nagbrigada kami. Yung sipon ko, lala. Ngayon, ang sakit ng ilong ko. Bumili si Daddy Kids ng pagkain namin. Ng inasal. Tsaka prutas. Ayan, may prutas tayo dyan. Ito maasim, ayaw ni Princess. Kaya gusto niya yun. Yung orange. Tapos ito, candy para sa ubo. Ako sipon. Sipon ng ano, meron ako. Pero pa ano na rin yan. Papunta na rin ng ubo yan. Ayan, kain muna tayo. <coughs> Thank you pala kay Nestor. Binigyan niya ako ng bag from Boracay. <laughs> Naalala niya ako. Inabot niya to kanina sa akin. Gulo ng buhok. Inabot niya to kanina sa akin sa school. Sabi niya, "Tita, pasalubong ko sa'yo." Ayan. Thank you. Ang cute ng bag. Oo, nagbakasyon sila ng ate niya. Gusto ko pa naman yung mga ganitong bag, yung mga malalaking bag na ganyan. Lalo na pag magta-travel. Or pupunta na. Ah, nire-ready na tayo, Daddy. Baka mukhang aalis na naman tayo.
Saan Boracay?
<laughs> Magbabakasyon. Pinost ko kasi yung ano namin last year. Yung anniversary bakasyon namin sa Sa Baguio. Umuulan-ulan din yun, pero hindi, ano, mamaya, huwag mo nang buksan yan. Umuulan-ulan din, pero hindi naman bagyo yun. Pero nilindol kami doon. Ayan. Yung mascara ko kumalat. Ayan, kakain muna kami.
Mick.
Sino yun? Sikat?
Mga flip topper.
Ah.
Kumita na.
Eh, nang kay Candy. Andun yung candy mo. May kanin doon.
Ano lang. Bagong ay.
Ah, si Mikmik.
Oo.
Vlogger ba yan? TikToker yan?
Kaya nga, TikToker.
Yung padala ka ng pera, di! Sabi ganon.
Oo.
Tapos pag pera, sasabihin ng daddy niya, bigay mo kay mama mo ang 10,000. Ano, di? Di ko marinig, di.
Ah, yun.
<laughs> Siya yan. Siyempre, sikat na sila, kumikita na yun sila.
Pala toyo eh.
Oo nga, may toyo nga yan.
May sila. Yung na nalagay ng sili. Mm. Mm. Perfect.
Hi guys! Alam nyo ba ng ilang araw kami walang internet? Parang 2 days ata. Ngayon lang kami nagka-internet. And then, kagagaling ko lang din sa sakit kaya medyo may sipon-sipon pa tayo ngayon. At mag-isa na lang naman ako dito sa bahay dahil may pasok na. Today is Monday, July 29. May pasok na. So, ayan. And ang oras ngayon is 6:30. So, lalabas na ako. <laughs> Dahil magsusundo ako kay Princess. Kagagaling ko lang sa sakit. I mean, hindi pa ako totally magaling pero medyo carry-carry na. Kaya nakapaglaba na ako kanina. Ang dami kong nilabhan, guys. Kaya tinan niyo yung itsura ko, guys. Tapos, ang dami kong trabahong gagawin. Kung nakikita nyo lang yung tambak. Tapos, ang sakit ng tuhod ko. Ayan o.
As in, tambak yung, alam niyo yung table na to, hindi na siya dining table, guys. As in, working table ko na siya kasi dito na talaga ako nag-work. Ang daming tambak. Ayan, so magbibihis na muna ako kasi lalabas na ako. Susunduin ko na si Princess maya-maya. 6, 7, labasan na nila. So, maglalakad pa kasi ako kaya 6:30. Sakto. Magbihis na muna ako.
Tomorrow.
Dito kami sa Wow, guys. Ayan. Ito na siya. Ayusin pa to. Lalagyan pa siya ng mga ganito-ganito. Ito na yung napili namin kasi para kakulay din ni Click. Ito sinusukat niya.
Tip ka na.
Ha? Oo. Mamaya, ihahatid daw to sa bahay. Check, check. No? Mga ano.
Ito mahal to.
Ayan, 88.
Ay, 8 pala to.
Dito kami ni Daddy sa Chowking sa Letran, guys. Kakain muna kami, magmerienda kami bago umuwi. Itsura ko.
Yan. Okay na po. Release nyo lang po yung pinaka-brake. Pigain nyo lang po yung brake niyo.
Yung dalawang ano na yan, brake yan?
Okay na po. Bali, pares po sila may brake lock.
Ah, lock yun, lock.
Opo.
Ito.
Lock niya po yan.
Okay, paano i-lock?
Sige. Itama nyo lang po yun.
Ito, dalawa.
Kabilaan din po. Yan. Kahit dahan-dahan lang. Yan, gamay mo lang siya.
Yan.
Yan.
Ay, sorry.
Kailangan sir pantay, lalo na pag ganito katataas. Kasi naka-differential po tayo, once umangat yung isang gulong, yung isa lang nakalapat, yung nakaangat lang yung
Kailangan.
Kailangan pa, ano siya. Okay, pwede po.
Yan, dito na siya sa bahay, guys. Kagabi to dinala, kaya hindi niyo masyado na-appreciate kagabi. Pero yan na siya ngayon. Welcome home! <laughs> Okay. Paalis pala kami ngayon, guys, kaya may iiwan to. Pero okay lang, nakalock naman yan. Check natin. Yan lang, nilock naman yung gate. Ay, yung ano, nakapadlock.